ang atong story for this week kay about sa one of the most well documented UAP sightings na sa sobra ka alarming sa national security na ay gikandak na public hearing para matubag o masulbad kanina mga problema. Pero bago ta magsugod, kanina page kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga namising na tao na dili ma-explain o tanang bazar moments na nahitabo sa lain-laing parte sa kalibutan. Kung trip ni mong inaanin mga topics, just like and subscribe. So sa walay dagang istorya, mauning mga panghitabo. ang UAP or Unidentified Aerial Phenomena kay dili na bago sa tong panahon karon. Wani pangalan na UFO na karon giusab para matanggal ang perception sa mga tao na about ni sa mga aliens or extraterrestrial. Kay kaning UAP manggod about ni siya sa panghitabo sa kalangitan na naay butang nagalupad-lupad pero dili ma-identify sa mga tao kasi imo gamit pa sila og mga high-tech na equipment. So it means um dili siya dapat nato hunahunaon dayon na aliens ni siya from outer space. Or maybe tama imong gihunahuna na mga aliens ni sila from outer space. Pero sa karon dili pa na matubag, wala pa na napatunayan maski si kinsang tao. So diri na mo sulod si David Fravor usa ka commander sa US Navy, beteranong piloto na nagapalupad og FA-18 Super Hornets dekada na pud siya sa serbisyo. Siya ang klase na tao na gitrain masing unsa pa na nahulga wa siya gaatik-atik sa iyang serbisyo. Sa November 2004, nagpalupad siya og training mission kauban niyang grupo sa barkong USS Nemitz tuol sa baybayon sa Southern California nagsugod ang tanan sa normal na adlaw. Nindot na panahon o kalmado na dagat pero ang radar operator sa USS Princeton, lahing Navy ship sa area kay naa na di ay pinatrack na strange object for almost two weeks. Kani daw na object kay mulupa daw ni siya paspas padulong sa panganod ug mo bukrag kalit sa taas sa dagat o mag-hover o ka na mahitabo lang sa pipila ka Sa November 14, isugo si Fravor o iyang grupo na ng mga panghitabo. Nagpadulong sila sa ginaingon ng lugar Ug ilang nakita ang strange object. Naglutaw ibabaw sa dagat o sa kapote na tiktak ang forma sa strange object. Mga parihas kadako sa fighter jet. Ang kalhian lang wala ni sepako, walay aso, walay marka, o ang lihok lahi rajod kaayo. Gisuwayan ni Fravor o dool ang strange object, pero kalit lang ni siya o nilupad sa layo. Mas paspas pa, bisan sa unsang eroplano na nailhan ni Fravor atong panahuna. Iyang e kaubang grupo, tanan na hilom. Pero nakakuha sila og recording sa ilang radar o infrared camera. Ang katingalahan lang kay paghuman sa incident wala gitagad sa mga taas na posisyon ang mga concerns sa sightings. Ang mga recordings ni confiscate sa mga wala mailhi ng mga tao. Paghuman ato nahimong lingaw na lang na kwento sa mga pilot ang mga panghitabo. Ug paglabay sa pipila ka tuig kaniadtong 2017 naglik sa media ang mga video footage sa encounter o guban pang mga sightings sa na nahitabo. Gipagawas ni sa New York Times ipakita sa publiko kung unsay mga nakita sa mga pilots na mga strange object na paspas -pas kayo mulihok gamit sa infrared camera. O katong mga video footage na nag-leak giklaim sa Pentagon na tinuod to sila o gitawag to nilang UAP or Unidentified Aerial Phenomena kini ang unang higayon na claim sa gobyerno sa Amerika na tinuod ng mga sightings o hangtod karon wala pa rin na sulbad. Dili lang si David Fravor ang nakakita ani. Daghan pang military personnel. Military personnel ha. O kana sila tanan ni istorya na. O nanumpa sa publiko na tinuod ang ilang ginaingon. So karon seryoso na ang mga senador o congressman. Anong importante man kini? Tungod kay national security issue kini. kay kung naay mga butang na dali lang makadool sa mga Navy ships o mas paspas pa -pas sa atong technology, dapat yun ni investigaran o masayran kung unsa ng mga butanga. So sa tuig na 2020, nagtukod ang Department of Defense o UAP Task Force aron imbestigahan ng mga butanga. O kaniad 2022 o 2023, naghimo o public hearing ang Congress bahin sa mga UFOs o karon ginatawag ng UAPs. Nangota sila sa mga opisyal sa depensa o intelligence agencies unsay ilang hibawan o anong daghan gihapon ang sikreto. Sama ni David Fravor, Nagtistigo sila aron ipasabot sa gobyerno na tinuod nga naagayod sila nakita. Dili man sila musulting nga alien gayod to, pero klaro nga dili to ordinaryo. Si Commander Fravor kay eh hangtod karon nagbarog kung unsa iya hangi istorya. Wala man siya niingon na mga alien gayod to, ang gisulti lang niya kay eh nakakita sila ubutang na di nila masabtan. Kiniusah sa pinaka-credible na UFO case na well-documented o nakapahimo kini o bago na investigasyon. Busa karon bisan mga gobyerno sa na lain-laing nasod alerto na. Gusto nilang masairan ang dako kaayong pangutana. Kung tinuod, naoban na nato diya sa kawanangan. Pero isa lang ang klaro, ang misteryo wala pa na murag magsugod pa lang ni. If trip ni mo og mga dark, strange og mystery stories na pareha ani, nagarilis ko og video once a week. So like, share and subscribe. O kung na kay mga suggestions na topics, just comment down below. Thank you and mama init na ta. Uh, thank you. Thank you, Mr. Chairman. congressmen, women. Um, I want to first thank you for the invitation to speak to the committee on the UAP topic that's been in the news for the past six years and seems to be continuing to gain momentum. As you know, my name is David Fravor. I'm a retired commander in the United States Navy. In 2004, I was a commanding officer of Strike Fighter Squadron 41, the world-famous Black Aces. We were attached to carrier Air 11, stationed on board the USS Nimitz, and have begun a two-month workup cycle off the coast of California as we proceeded to the west the air controller was counting down the range to an object that we were going to and we were unaware of what we were going to see when we arrived <coughs> there uh, the controller told us that these objects uh, had been observed for over two weeks coming down from over 80000 feet rapidly descending to 20000 feet hanging out for hours and then going straight back up for those who don't realize above 80000 feet is space we arrived at the location at approximately 20,000 feet in the controller called Merge Plot, which means that our radar blip was now in the same resolution cell as the contact. As we looked around, we noticed that we saw some white water off our right side. It's important to note that the weather on this day was as close to perfect as you could ask for off the coast of San Diego. Clear skies, light winds, calm seas, no white caps from waves. So the white water stood out in a large blue ocean. All four of us, because we were an f 18 f so we had pilots and Wizzo in the back seat, looked down a small saw-white Tic Tac object with a longitudinal axis pointing north-south and moving very abruptly over the water like a ping pong ball. There were no rotors, no rotor wash, or any sign of visible control surfaces like wings. As we started clockwise towards the object, my Wizzo and I decided to go down and take a closer look with the other aircraft staying in high cover to observe both us and the Tic Tac. We proceeded around the circle about 90 degrees from the start of our descent, and the object, object suddenly shifted its longitudinal axis, aligned it with my aircraft, and began to climb. We continued down another 270 degrees, nose low, where the Tic Tac, or we continued 270 degrees, to where the, and we went nose low to where the Tic Tac would have been. Our altitude at this point was about 15,000 feet, and the Tic Tac was about 12,000. As we pulled nose onto the object within about a half mile of it, it rapidly accelerated in front of us and disappeared. Our wingmen, roughly 8,000 feet above us, lost contact also. We immediately turned back to see where the white water was at, and it was gone also. So as we started to turn back towards the east, the controller came up and said, Sir, you're not going to believe this, but that thing is at your cat point, roughly 60 miles away, in less than a minute. You can calculate the speed. We returned to Nimitz. We were taking off our gear. We were talking to one of my crews that was getting ready to launch. We mentioned it to him. And they went out and luckily got the video that you see, that 90 second video. What you don't see is the radar tape that was never released, and we don't know where it's at, uh, the act of the active jamming that the object put on an APG 73 radar. And I can get into modes later if you're interested.